Ng mga kongresista ang ilang kumpanya sa bansa na hindi nagpapatupad ng tamang sistema sa pagbibigay ng diskwento at iba pang insentibo sa mga senior citizen at persons with disabilities. Itinutulak na rin ng isang mambabatas ang paglalaan ng discount para sa vulnerable sector sa mga online transaction. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Sa joint hearing ng House Committees on Ways and Means, Senior Citizens at Persons with Disabilities, umalma ang mga kongresista sa kumalat na abisong ito ng Starbucks Philippines na naglilimita sa paggawad nila ng discount sa mga senior citizen at P W D sa isang food item at isang inumin lang kada bisita. Para sa mga kongresista, illegal ito. Kaya naman agad ding humingi ng dispensa ang kumpanya at nilinaw na binawi na nila ang naturang abiso.
Actually, ang mahal-mahal nga talaga ng kape nyo eh, no?
Thank
<laughs> Tapos yung ating <laughs> mga senior citizen, ayaw nyo pang bigyan ng discount.
We fully acknowledge the error in the signage in question as noted above. To be assured with everyone here, uh, Starbucks has always, has always and will continue to extend full um, discount privileges to the senior citizen um, for their personal use and enjoyment of our honored um, and valued senior citizen, uh, senior citizen and P W D customers.
Kung si House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda ang tatanungin, hindi sapat ang sorry lang at dapat ay bumawi ang kumpanya sa mga apektado nating kababayan.
Okay lang ba sa inyo? Senior citizen tsaka P W D bukas, buy one, take two. No, and,
Uh, D T I is right beside me. <laughs>
ay, hindi ako, hindi ako titigil hanggat hindi nyo pinagsisisihan yan. Ha? Otherwise, we just have to go with the natural process, which is really to prosecute Rustan's Coffee Corporation. Yes, ma'am. It is a violation and therefore, it is a case. Mapagpatawad lang mga Pilipino. But I want here is really an exemplary
Mm.
action on your part na pinagsisisihan niyo yung ginawa niyo.
Bukod naman dito, naungkat din sa pagdinig ang iba pang problema at pagkukulang na kinaharap ng mga senior citizen at P W D pagdating sa mga diskwento at insentibo na naaayon naman talaga para sa kanila.
May experience po ako sa Mercury. Bumili ako ng nebulizer. Hindi ako binigyan ng <laughs> hindi ako binigyan ng discount.
Sa Mercury, uh, Mister Chair, so bakit yung mga supplies, kahit na nakalagay doon sa, sa prescription ng senior citizen, ay tinatanggal ninyo?
I would like to know the particular case so we can handle it or make necessary action regarding the matter. So any any complaints and feedback is welcome to Mercury Drug regarding the compliance with the senior citizen law and P W D.
Ayon kay Congressman Salceda na siyang nanguna sa pagdinig, alinsunod na rin sa direktiba ni House Speaker Martin Romualdez, ipagpapatuloy nila sa susunod na linggo ang talakayan hanggang maresolba ang mga isyong naungkat dito. Ang target nga ng mambabatas pati sa online transactions, mabigyan na rin ng diskwento ang vulnerable sectors, kaya't ang plano nila,
We intend to have a comprehensive, integrated, uh, advanced strategy for um, the welfare of the P W Ds, the senior citizen, and the solo parents. At saka, siyempre, aayusin natin dahil um, yung isa, N C D A, uh, yung para sa disability affairs, they're not a commission, wala silang enforcement powers, they cannot even prosecute.
Anumang sitwasyon, anumang pagkakataon, pagtitiyak ng mga mambabatas, isusulong nila ang kapakanan ng ating mga kababayan sa lahat ng pagkakataon. Mela Lesmoras para sa Bayan.